Hello guys! Good morning! Ito po, maglilinis ako ng bahay. Yan. <laughs> So, halika kayo, samahan niyo ako maglinis. Ito mga pantalon ng asawa ko. Bali, ginagamit niya to pag malamig. So, tupiin ko na at ilagay ko muna doon sa sabitan niya. Bali, pinagawan ko siya dito ng sabitan niya. Ginawa niya naman din. So, sabi ko, dito ko na lang isasabit. Diba? Para hindi makalat. Lalo pat ako, lagi rin naman nasa trabaho. Lalo pat pasamer na ngayon. Nako, full time na tayo. Mapo full time na naman ang inday. At itong sapatos ng anak ko, tingnan niyo. Bigay lang din naman sa kanya to. So ngayon ang nangyari, nginatngat niya. Di ba ang itsura ko? Nanay na nanay. Ganyan talaga pagbuhay nanay. Maglilinis ako ng bahay dahil bukas may trabaho na naman ako at hindi ko na naman ito maharap. So, habang nag-aano ako, wala, iniisip ko wala akong upload ngayon. Hindi ako makakapag-upload, no? Wala na akong, naubusan na ako ng ano. Sandali lang. At ito ilalagay ko muna ito sa aking cabinet. Ginamit ko na nakaraan. Hindi ko na lang din nilagay. So ngayon, ay maglilinis muna tayo. Lilinis muna ako. Ang daming linisin. Everywhere. Gamit ng aking anak, yung mga laruan niya, nagsikalat. Nagsikalat. O, tingnan niyo naman, bago siya umalis, tingnan niyo ha. Ipakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo. Bago siya umalis kanina, naglaro muna siya. Sinalansan niya yung mga laruan niya dito sa tapat ng bintana namin yan, oh. Bali nga kami pala, hindi kami nagagamit ng curtain kasi nga mga Danish, alam niyo gusto maaliwalas ang loob ng bahay. So, ang curtain namin, bali ganyan lang talaga. Yung nakikita niyo yan sa taas. Ganyan lang. Gusto ko, gusto kong i-arrange, gusto ko lagyan ng kurtina. Kaso ayaw ng asawa ko iwan. So, ito, tingnan niyo naman. Anong ginawa niya, oh, di ba? Yan. Nagkalat yung ano niya. Ito, hindi ko talaga ito nililigpit. Bali, pinupunasan ko lang to dito para hindi magkaroon ng alikabok. So, yan. Dito ko muna siya isalansan. At ito, itong damit niya na to, pang ano niya to, pang tulog. No? Yan. Lahat ng laruan niya nandyan. O, tingnan niyo naman ang T V. Lahat ng marka ng kamay niya. Pero wala akong magawa. Ganyan talagang nanay. Ganyan talagang bata.
So ngayon, maglilinis muna ako ng dito sa loob ng bahay namin, guys. At yan naman ay lagayan ng ano namin, et cetera. Alam niyo yun. So, ito, siguro ay kailangan ko nang ilagay ito doon sa baba. Ay, nandito ang ibang laruan niya. Hinahanap niya ito. Alam niyo ba itong anak ko, guys? Mahilig ito sa mga puzzle na binubuo. So ngayon, itong mga ano na to. Ano man itong anak ko? Diba? Ito ay ipapadala ko ito sa Pilipinas. Itong mga plato. Mm. Yan. Diyan ko muna siya nilagay. Bali, diyan ko lang nilalagay ito. Para hindi na makalat doon sa loob. Yan. Maliit lang ang space ng aming apartment, guys. Kaya ang ginagawa ko, talagang nilalagyan ko siya ng space. Kasi, ano, tingnan nyo. Napakakalat dito sa amin. Sa totoo lang. Mahirap pag may trabaho ang asawa, may trabaho ka din. Wala si Simon ngayon. Bali, ang sabi ko nga sana,